Pag aabot tayo ng one hundred subscriber mga par, mamimigay tayo ng isa dito. Plano ko yung budget ibibigay ko at saka isang laki. Kini kaya. Pag umabot tayo one hundred subscriber mga par, magkuha tayo isa nito atong ibigay sa isang maswerteng subscribers natin. Yan. Yan mga par. Sa maswerteng subscribers natin nito, makapagbigay tayo ng isa. Gawin na nating par, isang baji, tsaka isang laki. Yan mga mahilig sa manok dyan. Pangako natin ni Andong Vlog, Andong Vlogs. Pag umabot tayo ng one hundred followers, magbigay tayo sa magbigay tayo sa ating followers, uh, subscribers ng isa or par, isang budget tsaka isang laki. Kaya ano pang hinihintay nyo dyan? Abang-abangan nyo na lang ang ating ipamigay. Meron pa tayo dito, oh. Ating mga hmm, ang lalaski nila, oh. Diyan sila naka ano mga paro. Yan, mamahagi rin tayo niyan. Pag nakalagpas natin ng one hundred, mayroon na naman tayong panibagong challenge. Yan, mamahagi din tayo niyan mga par. Ang amahan na na par, white kelso. Tapos ang, ang inahan, half Boston, half sweater.